Hahanapin natin yung anak ni Elektra ngayon. Dinala ni Commander Gangis. Saan inilagay ni Commander Gangis? Hahanapin natin. Kailangan na maalay ngayong araw na yun.
May mga tauhan po dito.
Tara!
Apat, apat na pira, apat na mga bandido.
Tara! Dito! Dito ka! Diyan, diyan, diyan!
Ah, ayan mga lods. Isang mapagpalang araw po. Sa ngayon po is patuloy po akong maghanap sa anak ko. Mga lods. Kaya sa ngayon po, ah, ipag-pray niyo po ako ngayon sa aking ah, labanan po, no. Kasi ah, mahirap po harapin si ano, Commander Edwin. Bakit kaya nagkaganyan si Edwin, no? Kasi mabait naman yan dati. Nagpadala siya sa ano niya, ug sa Bisaya pa gibati. Padala siya siyang gibati, no. Kaya mga tulong, tulungan natin si Edwin, no, na bumalik sa dating ugali niya mga lods. At sa ngayon po, uh, ipag-pray niyo po ako ngayon na mahanap ko na yung anak ko. Kasi hindi ko pa nakikita mga lods yung anak ko. Ah, kasi biglang nawala sila si ano si Commander Gangis yung ah, nasundan ko, pero lumingon lang akong saglit pag ano pagharap ko wala na sila. Baka anong mangyari sa anak ko kasi sabi nila ialay daw yung ano. Narinig ko po yung ano yung mga tauhan ni Gangis at saka ni sino ba yung ano ibang commander na ialay daw, isabay sa alay. Pero sana po ah, maka ano siya, may konsensya naman po. Ayan po, may naririnig po ako dun. Doon banda may naririnig po ako.
Ah, sa ngayon po mga lods, no, ah, parang may nan, ah, parang may naririnig po akong mga boses dito mga lods. Pero ito po yung gagamitin ko sa ngayon po na yung itim na cross po, kasi hindi po ako gagamit ng baril, baka malaman nila nga pumasok po ako sa ah, location kung nasaan yung ano ko, no, yung anak ko, baka abangan nila ako kung saan ako dumadaan, no. Ah, tulungan niyo po ako, no, kasi po yung narinig ko yung boses doon, hanapin ko yung boses na kung saan yun banda. Kung ano mang ano, ano man yung araw na ito na baka ah, malaman ko na kung nasaan niya yung anak ko, baka mga tauhan to ni Commander Gangis. Sobrang kapal ng damuhan dito. Parang dito lang sa malapit po. Parang doon banda yung mga boses na aakyatin ko kaya tong puno na yan. Tingnan ko kung la, patay ano na ang ano ginagawa niya.
May isa, may isa dyan, oh. Yan po. May nakita po ako dito, no. Yan, yan, yan. Susundan ko. Parang tumahimik yung mga ano dito. Wala nang nag, ano, wala nang maingay. Parang may, parang may gumagalaw doon. Diyan banda, parang may gumagalaw.
Ulit kayo! Commander Edwin.
Okay.
Sa lang. Natin na tabi-tabi lang siya, nasa gilid nagmamasan. Inutos natin. Hahanapin natin yung anak ni Elektra ngayon. Dinala ni Commander Gangis. Saan inilagay ni Commander Gangis? Hahanapin natin. Kailangan na maalay ngayong araw na yun.
May mga tauhan po dito.
Kaya, tayo na!
Apat, apat na pira, na, apat na mga bandido.
Dito! Dito ka! Diyan, diyan, diyan!
Mga tauhan ni Commander Gangis pala ito.
Tama na!
Susundan ko po ito kasi po hahanapin daw nila yung anak ko.
May vlogger na halang, patayin niyo!
Mga lods, tulungan niyo po ako kasi susundan ko po yung mga apat na tao. Kasi papunta, hanapin daw nila yung anak ko. Ipag-pray niyo po ako ngayon mga lods. May isang tao po akong nakita doon. Yan. May isa pa akong nakita doon. No? May nakasalipot dito sa may. Ayan po mga lods. Ayan mga tol na.
Ah. Yan mga lods. Ah, kala ko bitin. Ah, yung apat na tao, sinusundan ko po. Pero parang sobrang dami nila kasi may maingay pa dun. Oh. Ano, parang ano, yung ano, taligsik. May, na, may gumagalaw doon, no? Yan po mga lods. Ah, may gumagalaw doon. Yan, yan. May, ah, sundan ko po yung galaw. Ayan po yung ano, yung gumagalaw po. Sobrang ano po dito. Parang nagtatago lang po sila dito sa may mga damo-damo. Ah, susundan ko lang sila lahat. Ah. Susundan ko lang sila lahat. Ah. Parang may gumagalaw dito mga tol. Baka maunahan ako. Tingnan ko.
Sobrang dami po nila dito.